Yung mga karaket, noong nakaraan napanood natin sa video natin yung pagpunta ko sa isang travel agency para mag-shoot at interviewin ng G M A seven sa Dapat Alam Mo, para ma-share ko naman sa inyo yung mga question and answer na ginawa namin doon, at yung iba naman kasi ay hindi natin mapapanood sa actual na nangyari sa balita. And para po magkaroon tayo ng idea doon sa mga nangyari at sa mga katanungan na madalas ding itinatanong sa akin ng mga kliyente habang ako ay nagde-decorate. Ito nga palang Light Miles ay isang travel agency sa Taguig na almost three years ko nang idine-decorate, at kasama ko nga pala ang team ng G M A seven, Dapat Alam Mo, at dito namin napag-usapan kung ano yung magiging flow ng interview at nilagyan na rin ako dito ng lapel ni Sir para mag-start na tayo sa question and answer sa ating interview.
four, three, two,
Ako po si Jonathan Rondilla, aka Nathan Raketero.
Bali first off, parang parang twenty fourteen daw kayo nag-start na mag-decorate. Pero paano po ba tayo natuto and saan po tayo natuto nito?
Ayun, bali ako po ay before, uh, demo po ako sa isang mall. Dahil nasa uh, decor section po ako, bali na nanonood lang po ako sa mga katrabaho ko na ang hawak din po nila is mga Christmas decoration pagka Christmas po. Pag per month po pumapasok po yung mga ganong item. Natutunan ko po yung pag-decorate dahil sa panonood na pinag, uh, pinag-aralan ko din po yung pag-execute, pag-pricing, pag-blend ng mga Christmas decor.
Bali, ano po ba yung mga, ah, sabihin natin, mga kliyente, mga
Ayun po, no, uh, pagdating sa mga kliyente natin, mga corporate, may pumapasok na din po tayo sa ating mga mangilan-ngilan ng mga corporate. Pero majority po sa mga kliyente ko na na-encounter ko po sa aking mga social media accounts, mga nag-inquire po dyan is mga residential. Kapag okay po sila sa nasabi kong um, package, meron po tayo iba't ibang package, doon na po mag-start yung pagpapaquotation. And then pag na-approve po nila yan, magbibigay na po sila ng budget. And case-to-case basis din po tayo dito. Ano po, may mga kliyente na nag-enjoy din po kapag nagsha-shop sa Divisoria. Yun po, yung iba po dyan sumasama po sa akin sa pamimili, and yung iba naman po, uh, nagtatrust na lang po sila or binibigay na lang po sa akin yung budget, and ako na po ang namimili nun sa Divisoria para dadalhin ko na lang po lahat ng mapamimili ko sa kanilang bahay kapag ka naka-schedule na po sila sa akin sa pagpapapo.
Pero usually, pero usually po, ano po yung pinag kumbaga yung nagbibigay ba sila ng theme or ng kulay na gusto nila or ikaw bahala?
Ah, yes po. Bali, madami po sa ating kliyente. Bali, pag-uusap pa lang po namin, nililinaw na po nila kung ano yung theme, motive po na para po sa kanilang Christmas tree, saka sa ilan, sa ilan pa pong kanilang Christmas decoration sa bahay. Bali, uh, sasabihin lang po nila yon, and then ako na po ang bahala kung ano po yung mga klase ng mga magagandang decoration. Basta pasok po tayo sa kanilang mga requirements katulad ng theme at saka motive. Ako na po ang bahala, basta napag-usapan na po namin kung ano yung mga kulay.
So far, ano po yung napansin yung uso na theme ngayon? Meron po bang trending na ano?
Ay, yes po, ang nag-trending po sa atin, majority po sa ating mga kliyente, nagustuhan po nila yung mga white and red combination na may mga flashes. Meron po yung mga combination ng mga fabric ng mga Santa, may mga uh, socks, may mga snowman. Yun po talaga yung nag-stand out ngayon pong two thousand twenty-three. And iba po dyan, merong silver and white yung may touch of champagne na sobrang dami ko rin pong na-handle ngayon sa ganung kagandang uh, theme at combination sa Christmas tree, especially sa mga Christmas decoration.
Tapos pag nagde-decorate kayo, usually majority kayo lang mag-isa, no? Depende po yun sa, sa laki ng gagawin niyo po, no?
Oh yes po, bali sa karima, karamihan po sa aking hinahawakan ngayon, ano po, ngayon two thousand twenty-three, madalas po ako dyan, solo lang po akong pumupunta sa bahay ng kliyente. And pagka medyo malaki po yung packages na nabili ni client, eh, nag-hire naman po ako ng mga makakasama po, especially kapag ka sobrang laki po ng package na na-avail sa ating client.
Sabihin natin yung Christmas tree na six feet, uh, gaano po katagal yung nag-decorate?
Ayun, pagka tinrabaho po natin ng uh, six feet na Christmas tree, ano po, madalas po, ang time, time and consuming po natin dyan is four to six hours. Kasama na po dyan yung mga garland natin. And depende po yan sa size, sa height ng Christmas tree. Minsan, pag mas mataas po sa six feet, nagko-consume po tayo dyan ng eight hours to twelve hours. And kapag sobrang laki na po ng package po, like parang mga hotel na po yung laki ng ating i-decorate, nagko-consume po tayo dyan ng pataas hanggang isang araw.
Tapos, uh, ngayong araw, ano po yung gagawin natin? Uh, konti na lang.
Uh, ayun, bali ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-decorate si Nathan Raketero ng six feet na Christmas tree, and at the same time, magpapakita din po ako sa inyo kung paano po ako mag-decorate ng mga garland dito sa ating location.
Bale, ano po ba yung may request po ba natin dito? Ano na?
Ayun po, last year po kasi dito na po tayo nag-decor sa ating client. So ang mangyayari po ngayon, mag-mix and match na lang po ako ng Christmas decoration, which is ako na rin po ang bahalang mag-blend ng Christmas tree at ating mga garland dito sa ating decoration.
Price range, sir.
Pag nagpabook po kayo dyan, starting package po natin is four thousand pesos and depende naman po ito sa, sa budget ng ating kliyente. So negotiable naman po tayo dyan pagdating sa package ni Nathan Raketero.
Tapos po, ano po yung sabihin natin cons or mahirap sa ganitong trabaho?
Ayun po, unang-una po, ano, yung medyo ano lang po, hassle po minsan talaga yung uh, pag-travel. Kasi uh, madalas po ang ating na-encounter dito is nakikilala natin sa ating mga social media accounts, sa mga post natin ng mga videos sa ating uh, ano, mga platform. So, iba't ibang lugar din po yung na-encounter natin dito. Yung pong pinakamahirap talaga yung pagta-travel since wala naman po po tayong mga sasakyan, and mula sa pamimili po ng mga ornaments hanggang sa pagpunta po ng kliyente, yun po yung number one na para sa akin, may consider kong mahirap para kay Nathan.
Pero mas malaki ba yung, sabihin, kasi balita ko nag-online kayo pag hindi season.
Oh yes po. Bali,
Mas okay ba yung kita or same lang naman?
ayun po. Bali, makukonsider ko po na talaga po itong ating pag-Christmas decorator. Yung stylist natin ng mga Christmas is mas malaki po talaga yung pumapasok sa ating network. At gawa ng ano po, uh, ah, everyday po halos meron po tayong na, ano, nahahawak ang kliyente, and hindi ko naman po yung pag-aakila na maganda po talaga ang kita kumpara po sa ginagawa kong pag-live selling ng ating mga clothing line.
Mm-mm. Pero di ba kayo, syempre, sabi niyo araw-araw, hindi ba kayo naubusan ng idea?
Ayun Ayun po, yung idea naman po yan, depende po yan sa availability po ng mga pang-decor ng ating kliyente. Minsan po, sobrang na-challenge ako na kapag ka nakilala po yung kliyente sa online, wala po akong idea kung ano mga yung ornaments, kung ano yung mga pang-display, ano yung decor na gagamitin ko. Doon pa lang po medyo natetest na ako kasi as, wala po akong uh, idea kung ano po. Doon po pumapasok yung talagang hanggang sa pagdating ko pag-decorate, medyo na-challenge ako.
At pagkatapos ko nga ma-interview, nagsimula na rin ako mag-decorate nitong six feet na Christmas tree at nagbigay pa ako dito ng konting tips kung paano nga ba maglagay ng Christmas lights sa Christmas tree.
Sa proseso po natin sa paglalagay ng Christmas light, unang-una kailangan po naka, ano po, naka-plug in para makita po natin kung balanse na po ba yung nalagay natin or ano na po yung mga part na meron na pong nalagay at dun sa wala. At bukod po doon, kailangan po natin na una po sa pagde-decorate yung paglalagay ng Christmas light para po mas na-illuminate niya po yung ganda ng Christmas decoration pag may ilaw sa loob.
At pagkatapos nga ng almost one hour na pagde-decorate at pagkakabit ng mga ornaments, sinimulan ko na rin ang paglalagay ng garland at sinabay ko na rin ang ilaw at ribbon at nag-prepare nga ng pagkain ng aking kliyente kaya pinagsabayan na namin itong kainin ng kasama ang team ng G M A seven at ito ang reaksyon namin during airing sa ginawa nating shooting at interview.
Christmas decor ang kanyang hinaharap. Si Jonathan kasi ay isang Christmas
Na-interview ka rin? No? Dahil manood ka dito, Day. Nandiyan ba ako?
Wow. Ah, nakikit. Pinapanood kasi nila si Nathan sa Kuya Tim.
Mm.
Ay, ano to? Ay, bilis na. Sikat ka na.
Sikat na yung ano.
Oh, artista na si Jonathan.
Oh, artista na daw si Jonathan.
May nagme-message. Dahil sa ano.
Hello po, Sir Nathan.
Merry Christmas!
Sabi ko, pagkuha mo sa akin dapat maganda. four thousand pesos pataas ang halaga ng packages ni Jonathan.
Bali, makukonsider ko po na talaga pong itong ating pagka-Christmas decorator or yung stylist natin ng mga Christmas is mas malaki po talaga yung pumapasok sa ating
Ang dadami yung ano mo dyan, Tan.
Kahit nakakapagod, masaya siya tuwing nakakatapos ng proyekto.
Oh, sobrang saya po na kapag natatapos po yung ating pagde-decorate sa ating kliyente.
Bibo.
Una po dyan, paglabas ko lang ng